Hello, good morning, good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon mga idol, bago ang lahat, tayo muna ay magpasalamat sa ating Panginoong Diyos upang ligtas sa anumang kapahamakan. At pangalawa, sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. At sa pangatlo, sa lahat ng mga kasama natin vlogger, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng mga YouTuber na kasama ko, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. At saka sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa bundok, sa may sapa-sapa. Tayo'y panibagong adventure. Ngayon mga idol, tayo'y nangunguha tayo ng tingting kasi wala tayong hanap buhay dito sa probinsya. Kaya naniningting lang ako mga idol. At para makapagbenta. Nakakapagod na din dito sa probinsya mga idol. Init, pagod. Ayan mga idol. Dito sa may sapa-sapa na ito dito mga idol. Nakakuha ko dito, ayan. Kaya lang masukal dito mga idol. Kaya gagawin ko, mamaya pang hapon ako uuwi. At ako'y maghahagilap pa kasi dalawa sako ang dala ko mga idol. Gusto kong punuin. Pero nakakatakot dito mga idol kasi baka may mga kobra. Ingat-ingat lang tayo, lagi lang tayo magdasal sa ating Panginoon. Sana igabayan tayo sa anumang kapahamakan, ligtas. Ayan dito mga idol. Ito, may nakita tayo dito. Ayan. Dito mga idol, pag masipag ka lang manguha ng tingting, makakaraos din. Ayan, nakakapagod, napakamura ng tingting mga idol. 15 na. Nakapagbenta kami ng halagang 50 kilos. Grabe. Kawawa naman talaga. Kaya lang wala talagang hanap buhay kundi ito. Ayan. Sana makatagpo ako ng ginto dito mga idol, ano? May awa sana. <laughs> May awa sana sila, makatagpo tayo ng isang bar na ginto.
Dito mga idol, hindi naman siya mainit. Dito ka lang sa mga sapa-sapa. At wala sa ngayon mga idol, parang nakikita ko wala nang nangunguha ng ano, tingting, gawa ng grabeng init. Kaya ako lang naglakas loob na lang ako kumuha dito. Ayan. Ano, bitak-bitak na ang ano, lupa. Bitak-bitak na lupa. Baka dito sa lupa ito, baka may mga kobra na ito. Kasi ang kobra, ano, nasa ano lang yun, sa malamig, mga ahas. Kaya tayo ingat-ingat. Ngayon, iiwasan natin yung mga bitak-bitak. May malaking puno dito mga idol. Oh. Grabe, nakakatakot naman to. Pag ikaw lang talaga mag-isa dito mga idol, nakakatakot. Hindi. Eh, punong malaki. Grabe ano? Tahimik na tahimik. Ibon lang ang maririnig mo. Kiramdam na tayo muna. Grabing init. May baon na naman tayong tubig eh. Ayun. Grabe. Pinapawisan. Shout out sa lahat ng mga minamahal nating OFW. Maraming maraming salamat po sa papanood nyo sa aking mga vlog. At sa mga kasama nating dyan sa Sinsamle, mga kasama akong trabaho. Kasi nag-resign ako dyan mga idol. Kaya shout out sa mga kasama ko. At dyan sa Antipolo. At dito sa dyan sa may Tondo, Manila, dyan sa mga anak ko, sa mga apo ko, shout out din sa inyo lahat yan. At lalo-lalo na dyan sa Masbate. Kasi taga Masbate po ako. Tapos dito lang po ako lumaki sa Quezon. Ayan, mga kamag-anak ko dyan sa Masbate. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So sa ngayon mga idol, dito talagang ano, tahimik na lugar. Walang kaingay-ingay. Ngayon araw ngayon ay Miyerkules. Kaya yun. Hindi tayo lumuwas ng araw ng Martes gawa ng hindi natin alam ang mga nagsipaglabasan mga hayop. Kaya yun. Ngayon sana may maawa sa atin na lagi tayong gabayan kahit man saan tayo pumunta. Ngayon mamaya mga idol pupunta ako dyan. May mga nakita kasi ako dyan na ano at ating kukunin. Nakakatakot dito pagka ikaw lang mag-isa, kaya lang kailangan lang natin ng ano, hanap buhay. Okay. Mamaya mga idol, antabayanan nyo.